Department kami hihingi. Kasi doon nakalodge yung ano.
Tanong ko lang, 77 scheme, totoo ba yun? Yung binabanggit mo
Totoo. Di ba pag sumama ka sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, totoo yun.
Nako. Oh.
Alam ko eh, nabigyan ako nung pumunta ako eh.
Nako.
O ngayon, kung sinong congressman ang makikipagtalo na hindi totoo, pakitaan tayo ng cellphone.
Nako.
O sige, sabihin mo, pumunta siya dito, pakitaan kami ng cellphone. May message yan na matatanggap mo eh.
Oh.
O.
Oh, ano, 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 ano. Ika nga nitong si <laughs> Choco na tao. Si ano, si Binay, ano, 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 ano. O ano kayo ngayon, umamin na si Toby Tiangco na meron talaga ng ganyan. 77 scheme. Hawak talaga ni Tamba. Anak ng toka, oo.
Diba, pag sumama ka sa bagong, ano ba yun?
BPSF.
BPSF. Pag sumama ka doon, meron kang 7 million AICS, 7 million MAIP, 7 million Tupad.
Nako. Nako.
Diba pag sumama ka sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, totoo yun.
Nako. Oh.
Alam ko eh, nabigyan ako nung pumunta ako eh. O ngayon, kung sinong congressman ang makikipagtalo na hindi totoo, pakitaan tayo ng cellphone. Hindi, yan yung ano, di ba? Pag sumama ka sa bagong, ano ba yun?
BPSF.
BPSF. Pag sumama ka doon, meron kang 7 million AICS, 7 million MAIP, 7 million Tupad yata.
Nako. Nako.
Si Congressman Toby Tiangco eh umamin na na maging siya eh inalok noong 777 scheme nitong si Tamba na kung saan pagka sumama ka doon sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, eh makakatanggap ka ng 7 million sa MAIP, 7 million sa Tupad, at 7 million sa AKAP. Yan ho eh hindi daw makagawa. Hinamon ho nitong si Congressman Toby Tiangco yung mga kasama niyang congressman dyan sa House of Representatives na magpakitaan sila ng telepono na kung saan makikita ang group message ng mga congressman na yan na talagang meron silang pinag-uusapan kaugnay dyan sa 77 scheme na yan.